Parurusahan ka ba kahit ikaw ay iniwan, sinaktan o inabuso ng mga magulang mo noon? May bagong panukala sa Senado, ang anak na hindi nag-aalaga ng magulang pwedeng makulong. Pero makatarungan ba ito sa mga sugatang anak? Usapang real talk to, walang takasan.
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyung may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay.
Mga ka-Real Talk, ito si Marisol at ngayong araw isang napakabigat na issue ang gusto nating himayin. At yung panukalang batas na gustong parusahan ang mga anak na nagpapabaya sa kanilang matatanda at may sakit na mga magulang. Pero ang tanong, lahat ba ng anak ay dapat managot? Paano kung ang anak ay may bitbit na sugat ng kahapon? Bigat ano? Tara, samahan niyo akong suriin ito ng mas malalim at hindi lang ayon sa batas, kundi ayon sa puso, pananampalataya at tunay na buhay. Atin munang pag-usapan ang panukala. Senate Bill 396, Parents Welfare Act of 2025. Layunin nitong bigyang protection ang matatandang magulang sa pamamagitan ng pag-oobliga sa mga anak na magbigay ng suporta. Kung hindi, maaaring patawan ng parusa. At ano ang parusa? 100,000 multa o 1 to 6 months na pagkakakulong para sa hindi pagsuporta. At 300,000 multa mula 6 hanggang 10 taon na kulong kung sadya at grabeng pagpapabaya. Pero, may proseso at nakadepende pa rin po. Ano? Number 1, kailangang magsampa ng petisyon ang magulang sa korte. So, kailangan munang magsampa ang magulang sa korte. Dadaan muna sa mediation o pag-uusap bago ito dalhin sa hukuman. Siyempre, kailangan munang maayos na pag-usapan, may mamagitan kung talaga bang valid yung kanyang isinasampang kaso.
Pangatlo, kung walang resolusyon, saka lang mapaparusahan ang anak. Kung walang sapat na dahilan sa hindi pagtulong, saka lang mapaparusahan. Pero syempre, may mga pagdadaan ng proseso yan. Ano po, hindi yan basta-basta. Panukala po yan, hindi basta-basta. Pero may mga underlying reasons and mga kaukulang kadahilanan. Ito, pag-usapan natin ang mga tunay na sitwasyon sa buhay. Real life scenario po ito. Mga makatotohanang pangyayari sa buhay. Ano po? Pag-usapan natin, unang-una, yung anak na mahirap din. Kasi alam naman nating lahat na may mga anak na halos wala ring makain. May sarili ding anak, may sariling pamilya, o walang maibigay sa magulang. Pero may solusyon ito. Diba? Hindi agad-agad, porke ganun eh, wala na agad ano. Pagbabahagi ng responsibilidad sa magkakapatid. Kasi hindi naman yung susuluhin ng isang anak lang dapat, no? Simpleng tulong gaya ng pagbisita, tawag, or groceries, kahit kunti lang, no? Or kung wala talaga, lumapit sa LGU, simbahan, or charitable groups. Yun yun. May magagawa, meron. Pangalawa, anak na may galit at sugat sa nakaraan. Yung pinalaki sa dahas, pinalayas, sinaktan, o inabuso ng magulang. At ngayong matanda na ang magulang, hinihingan ng suporta yung anak. So ano bang pwedeng solusyon dito? Di ba? Sa tindi ng sama ng loob, ano, bigat ng nagawa. Anong solusyon? Unahin ang emotional healing. Kailangan muna ng counseling or faith-based support. Para, dapat ganon. May mediation, may tumayong third party para ayusin ang sugat ng nakaraan. Kailangan kasi magkaayos-ayos muna. Legal exemption. Kung may valid trauma, hindi ito basta-basta kinukonsidera bilang pagpapabaya. Kung talagang valid. Ano po? Isa yun sa mga exemption. And isa pa, anak na solo caregiver na nag-iisa lang siyang nag-alaga sa mga magulang habang may sariling trabaho o pamilya at wala ni isang kapatid na tumutulong. Yan ang hirap sa ngayon, ano? Ganon. Pero ano nga bang magagawa? Pwedeng gawin dito rather. Magkaroon tayo ng family meeting para hati-hatiin ang responsibilidad. Huwag yung isa lang kasi mabigat talaga yun eh. Sabihin ng iba, ikaw yung may pera eh. Eh may <laughs> pera nga siya. Akala mo lang, pero lahat kayo may pera. Kahit kunti, may maitutulong ka kasi yung tao na isang kapatid, Isang anak na nag-aalaga sa magulang ay may sarili ding mga pangangailangan at inaasikaso. So, di ba, mas magaan kung nagkakatulungan kasi kawawa naman kung mag-isa ka lang o mag-isa lang siya na mangagalaga, mag-aalaga sa iyong magulang. Tumulong ang mga kapatid, magtulungan kayo. Hindi pwedeng wala. Laging meron kung talagang gusto. Di ba sabi nga, kung may gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan, di ba? Pwede kayong maghanap ng caregiver assistance mula sa LGU, yung para maasikaso yung emotional self-care at spiritual recharge. No? Pang-apat ay ang magulang na nang-iwan noon, lilitaw pag matanda na. Eh, marami talagang ganyan ngayon. May katotohanan talaga yan, no? Yung bang iniwan ng magulang noong bata pa at ngayong matanda na gustong alagaan ng anak. Gusto niya magpaalaga na siya, eh, di ba? Iniwanan niya yung kanyang anak. Masakit yun, di ba? Maraming naghihinanakit, pero may solusyon pa rin dyan. Hindi agad obligasyon. Kailangan ng genuine reconciliation at pagsisisi. Yung totoong reconciliation na at pagsisisi. At pwede rin pong humingi ng guidance sa church counseling or family reconciliation program. Meron po yan. Reach out lang kayo. At panglima, anak na biktima ng pang-aabuso. Napakasakit po talaga na ito, no? Yung inabuso ka, sinaktan, o minolestya ng sariling ama. Ngayong matanda na gusto ng ama na alagaan mo siya. Diba? Ang sakit, hindi ganun kadali, hindi talaga ganun kadali. Hindi ito simpleng pagpapabaya, kundi kaso ng trauma at krimen. Ang anak ay may karapatang humingi ng protection, hindi obligadong tumulong. Ayan. Hindi siya obligadong tumulong. Ano po? Pwede siyang humingi ng protection. Pero syempre, depende pa rin yun sa puso mo kung talagang na-convict ka na napatawad mo na siya at despite ng mga ginawa sa'yo, eh, may puso kang tunay at nagmamahal pa rin, kapag patawad, nakakaintindi, eh, option yun na po yan. Ano po? Kasi, sabi nga, di ba, walang taong hindi nagkasala. Pero, siyempre, may mga bagay din tayong dapat na intindihin at pakaisipin. Ha?
For every rule, there is an exemption, ika nga. Ang batas ay hindi dapat gamitin laban sa mga biktima ng abuso. Ibang usapan na po kasi yun eh, talagang. Pero anyway, depende pa rin yun sa conviction niyo. Magulang na gumon sa bisyo. Ayan, maraming ganito. Mga mabisyo. Laging humihingi ng tulong pero inuubos lang sa alak, sugal o droga o sa kung ano pa mang bagay. Pero ano nga ba ang pwedeng magawang paraan para dito? Tough love. Tumulong pero may limitasyon. Ano po? May boundary yan. Suporta na hindi cash, groceries, gamot, o services. Barangay or social worker para sa proper intervention. Humingi kayo ng tulong sa mga social worker para may mag-intervene. Ano po? Paano i-apply ang batas sa mga ganitong sitwasyon? Hindi automatic na makukulong ang anak. Ayon. Kailangan muna ng petisyon, syempre, ebidensya at mediation. May due process ang batas, hindi agad parusa. Kumbaga, dapat lahat may due process, di ba? Hindi porke sinampahan ng kaso, eh, guilty na agad or parurusa na. Pangalawa, may exemption ang anak kung may valid reason. Just like what I said, no, may exemption. Tulad ng trauma, abuse, kahirapan, sariling responsibilidad. Pero kung mapatunayan sa korte na talagang ganoon siya, hindi siya mapaparusahan. Siyempre, may mga valid naman na rason eh. Pangatlo, kung may sugat ng nakaraan, mas komplikado ito. Hindi obligasyon ang pangangalaga kung ito ay magdudulot ng muling trauma or emotional harm sa anak. Kasi yung trauma, di ba, konting pitik lang yan sa'yo eh. Andyan na agad eh, no? So, kailangan pakinggan din ang pagpanig ng anak, hindi lang ng magulang. Kailangan mapakinggan din ang panig ng anak, hindi lang ng magulang, ano? So, pag-uusapan yan. At pang-apat, ang layunin ng batas. Ano ba ang layunin ng batas? Pagtutuwid at hindi pagpaparusa.
Para sa mga magulang na pinaghirapan ang pagpapalaki ng anak. Hindi para sa mga abusado, pabaya o mapang-abusong magulang na gusto lang bumawi ng walang pagsisisi. So, ayan, diba? Kaya intindihin po natin yung batas. Ano po yung panukalang ito? Para ito sa mga deserving na magulang na pinaghirapan talaga, inalagaan mabuti, nang walang ginawang masama against sa mga anak. So, again, depende pa rin yan sa husgado. <laughs> Ano? So, ang panukalang batas na ito ay hindi para sa mga abusado, pabaya, o mapang-abusong magulang na gusto lang bumawi ng walang pagsisisi. So, ayan po, malinaw ha. Para lamang po ito sa nararapat na mga magulang. Pero like I said, depende po yan kung gaano kayo na-convict or gaano kayo na-touch ng Holy Spirit o ng Panginoon, kung hanggang saan nyo kayang intindihin at suportahan ang magulang kahit na naabuso kayo. Pero at the end, pagmamahal pa rin ang ating pairalin. Kasi napakahirap talaga na ganitong usapin. Ano po? Pero kung totoo kang binago ng Panginoon, pwede ka pa rin tumulong at magmahal. Huwag mong tatanggihan kung kailangan ng tulong, pero huwag ka nang paaabuso ulit. So may boundary pa rin. Pero importante at higit sa lahat, patawarin mo kung inaabuso ka man o nagawan ka ng mali ng iyong magulang, pagkat mabigat sa dibdib ang hindi nagpapatawad. And let go mo para gumaan yung pakiramdam mo. Pero huwag ka nang paaabuso at huwag ka nang paiisa. Ganun yon. Mga ka-real talk, ang pagiging magulang ay tungkulin. Ang pagiging anak ay biyaya, pero pareho itong may hangganan. Kapag nasaktan na ang puso, ano po, may hangganan talaga. Hindi lahat ng pagpapabaya ay simpleng kapabayaan lamang. Minsan, ito ay bunga rin ng trauma, kahirapan, o sugat na hindi pa gumagaling. Bago tayo magparusa, magtanong muna tayo, nagmahal ba siya pero hindi kayang magbigay? Nasaktan ba siya kaya hindi makaharap? Nagtatago ba siya dahil sa takot o guilt?
Ang panawagan ko bago tayo dumulog sa korte, dumulog muna tayo sa pag-uusap, sa pagpapatawad at sa pagkakasundo. Pag-usap muna tayo. Pag-usap-usap muna. At kung ikaw ay anak at kaya mong tumulong, gawin mo. Kung ikaw naman ang magulang, huwag kang humingi ng alaga kung iniwan mo sila noon. Pero kung may pagsisisi, may pag-asa. Sapagkat ang Diyos ay makatarungan at mahabagin. Siya ang nag-uugnay ng mga pusong wasak at durog. Siya ang nagpapagaling sa mga relasyong kay tagal ng sirang-sira. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe. And comment down your opinion. Ano po? Ito si Marisol na nagsasabing ang tunay na pagmamahal kahit minsan masakit ay kayang bumangon kung may kapatawaran at pananampalataya. Just like I always say before we end the vlog, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. Bye for now.